Ay, grabe ito, oh. Ang sarap nito. Ano ba tawag ito? Alikamprag. Ako sabi tawag ano eh. Oh, alikamprag to, no? Sus, grabe ang mahal ng hipon, oh. twenty-six. Hindi kaya ng bulsa. Wala, yung bangus. Grabe ang mga shampoo, oh. Ang daming discount. Bakit kaya dito sa Saudi, no? Ang daming nagsisell na mga, ano, tawag ito. Ang dami talaga nagsisell dito. Tingnan nyo, ha. Oh, lahat na lang ng mga produkto parang sale. Para yatang pino... Ah, gusto nilang ano ito, sandali lang ha. Itong ano, ito, ang laki ng discount ha. Ito, in-order ko to sa online. Ito, in-order ko to sa online. Oh, nine twenty-five dito ha. Yung cream silk, ninety-five. Pero eighteen ito. So, kukuha tayo ng isa. Kukuha tayo ng isa. Kuha tayo ng ano, ng Pantene, oh. Tingnan mo, oh, eight ninety-five. Doon to, twenty. Sus, Diyos ko. Sa totoo lang. Ang laki talaga ng diferensya sa online kaysa ano, no? Sa mga langga, kukuha tayo ng Nivea. Ang Nivea, twenty-two, oh. Ayun, mayroon ditong ano, seven. Ito na lang, pagtiisan na lang natin to. Ang liit ng seven. Oh, ang liit. May fifteen, oh. Ito ginagamit ko sa mukha ko, eh. Ayan, di ba? Tapos may Nivea pa na lotion. Tingnan natin. Wala mang Nivea lotion. Nivea ano lang naman to. Maano tayo nito? Makapusin tayo nito sa ano, budget. Pero may cream pa ako doon na ano, ganito. Yun na lang, ubusin ko lang yun. So mga langga, oh, fourteen ninety-five, oh. Yung Dove na ano, anim na, ano to, apat na peraso. Makakuha nga. Ano na ito? Oh, eight ninety-five. Tama ba ito? Tama ba ito sa paningin ko? Apat na piraso. Oh. Pero hindi ito talaga ang gamit ko. Ang gamit ko close up eh. Pero pagtiyagaan na ito. Diba? Sabi ng amo ko, kukuha daw ako ng ano, fifteen ninety-five. So kukuha ako ng dalawa. Ayan, dalawang manok. Ah, diba? Dito natin siya ilagay. Ayan, dyan natin ilagay yan. Tingnan mo yung mga plato, ang gaganda, oh. Pero ang mamahal. Uy, ang mama. <laughs> Sa atin to, mahal, oh. May tag twenty-five, oh. twenty-five is arang isa. Uy, ang ganda talaga. Sa mga langga, ang hirap, uy. Yung isa kong kamay nakahawak sa wheelchair ng alaga ko. Tapos, yung isa kong kamay dito sa, ayan, oh. Oh, di ba?
So, ngayon pupunta muna ako ng isdaan. Tingnan natin para matapos na yung ano, tsaka sa gulayan. Sabay naman yung sa amo ko naman. Yung sa amo ko na kukunin ko na ano. Sus, Diyos ko po, ang hirap talaga. <laughs> Ang hirap ng kamutangan ko. <laughs> Imagine niyo, ah, dandahan lang ako maglakad. Siyempre, baka makabunggo ako dito. Mga langga, kukuha tayo. It, ito, how much this one?
What?
eight ninety-five, maybe ten. And then we, we na atay liver.
Eleven?
Uh, liver, liver.
Liver?
Yeah.
Down.
Uh, how much this one?
Five.
five real?
Five point seventy one, seven seventy-five.
Ha? Ha? Ah, five seventy-five. Oh. five.
There three real.
Ayan, three real.
Yeah, yeah. Next.
Give, give me, give me. Two.
How many?
Two. Ayun pala, oh. Ito, oh. Kukuha ako. Paborito ni Hamoudi. Ayan. Oh. So, kukuha ako nito. Isa. Kuha din ako ng kanton. Oh. Mga langga, kukuha rin ako ng Skyflakes. Magkano yung malaki, sis? Ha? twenty-five? eighteen? Aba, mura na yan kaysa online. Sa online <laughs> kasi ibang price. Oh, yan, oh. Uh. Masarap kaya to. Magkano to?
Ah, yung ano, iglog.
Oo, masarap ito.
Dos eh.
Dose, oh.
Mm, masarap yun.
So, magkano ba ang isa nito? Clover chip.
Ito, four.
Tapos yung ano na yan, chipe, size or ten?
Ito size. Ah, alin ito?
Uh, yung Piattos, magkano tag isa?
Ah, six.
Yan, kabayan, oh. Kabayan. <laughs> Saan kaya to sa Pilipinas?
Surigao.
Surigao na yung kabayan. Bisaya rin pala to.
Hmm, Bisaya.
Pero ito, oh, masarap ito, oh. Ngata-ngatain, dose.
Oo, bumibili ako niyan eh.
Oh, dalawahin ko lang kaya.
Oh, kung hindi ka gaano lagi pupunta di.
Oh, yan, oh. Ano naman tayo, kabayan? Nag <laughs> naghahanap ako ng Argentina kasi gusto kong isigang. Yan ang uso ngayon sa pagbablog. <laughs> Asa kaya yung toyo? Ay, ah, maliit. Oh, sais. Uy, Ginoo ko, magkasya kay itong one hundred real kong budget. Uy, giatay. Asa naman kaya yung suka? <laughs> Saan kaya makarating tong one hundred real ko? Ayan, oh. Ay, Ginoo ko. Totoo lang, wala akong budget. Sarili ko to. Arge, hindi man to Argentina corned beef. Asan kaya? Ay, sus, paano tayo makapagsigang nito? Ligo mackerel na lang ang i-try kong isigang.
Eh, ayoko niyan. Gusto ko ligo. Masarap itong ligo eh. Ano, wala talagang Argentina. Mga langga, walang Argentina kasi na ano eh, na uh, corned beef. <gasps> Wala.
Wala doon, wala doon, ma'am.
Wala eh. Ano lang yun doon, mga meatloaf. Kasi itatry ko magsigang ng ano, ng yung uso ngayon. Ay, ito may gata na ano oh. Coco Farm. Wait lang ah. Ayan, may gata oh. Four. Ayan, gata. Ay, ito na. Bilhin ko to. Ayan, four ninety-five. Sus, kasya ba itong one hundred ko? Eh, ginoo ko ba? Ito mga isda oh. Iba naman ang kulay nito. Ayan oh. Tapos may bulinaw. Ay, ito. Kaya nga. seventeen ang mahal. Very expensive. Sus, mga langga oh.
Parang hindi presyo mga ano nila ngayon.
Ito lang ang ano oh. Tinan mo. Ayan lang. Pang asurap, masarap ito ipampaksiw.
I'm waiting for you.
Ayan oh.
Have inside good one, yeah.
Mga langga oh, three kilos na isda. <laughs> Purga na naman tayo nito. Mga langga, nagpapili ako ng isda oh, kasi dito kasi iba ang itsura. Ayan oh, sariwa oh. Andyan pala ang sariwa. Tinan mo, pinilian niya ako. Oh, three ninety-five. Pareho lang presyo. Diba? Ayan oh, sariwa. Pinagpilian pala to dito eh. Pinagpilian. Ayan oh, tinan mo oh. Oh, diba? May malalaki oh. Oh. Guys, may kababayan ako ditong nakita. Ayan oh. Ayan, bati ka dyan, langga.
Pa?
Bati ka.
Hello.
Ay, ayun, dito kami nagkita sa may isdaan.
Apelido niyo ah.
Ayan guys. So, isa siyang messenger, ano to tawag?
Merchandiser.
Merchandise, pe, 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 sana all. <laughs> Di ah.
Merchandiser. Ay, kadingdong, bili kayo dingdong.
Oh, abiling dong. So, siya nagbantay sa alaga ko dito habang nandun ako sa isda. Ayan. Salamat, kabayan.
Sige po.
Guys, dito ako sa ano. Hala, lumiit na yung pichay, oh. Ang pichay, ang liit na. <laughs> Ay, Diyos ko, ayan, mga kangkong. May kangkong, may alagbate. Kuha na tayo. Mga langga, nandito ako sa Kamatis Station ba. Diyos ko, saan kaya makarating itong aking pinamiling one hundred S R na to? Ginoo ko, hindi talaga ako libre ng amo ko ba? Tapos, ganun lang ang nilagay doon sa, sa card niya. Ano gagawin ko dito? Ay, Diyos ko, Panginoon ko. <laughs> Ay, Panginoon ko talaga sobra. Hindi ko alam. Ayan, oh. Budget na budget. Pati yung sibuyas, ilang piraso lang. Ay, Ginoo ko, patawarin. Ito, kailangan ko tong kamatis. Ito na.
Panlabanos, oh. Dalawang piraso lang kunin ko. Akin ba ya to? Hindi ako libre eh. Ayan, oh. Nalimutan ko pala may kangkong pala doon. Mag-adobo ako. Kukuha ako. Kangkong, oh. Ang gagawin ko nito talaga, i-plastic-plastic ko talaga to para di masira.
Ya, tolong masukkan dalam plastik saya.
Oh. Dalawahin ko. Ito, oh. Sariwa pa. Grabe, oh. Dalawahin ko. Oh, yan, oh, kangkong. Yung mga langga, bago ka magbayad doon, kailangan dito muna sa counter. Palagyan mo yan siya ng mga tag na price. Ayan, oh. Yan naman, isa-isa na yung sa akin. Ganyan, sistema niyan dito. Ay, grabe ang haba ng pila, oh. Ay, grabe. Ano ba to? Haba ng pila. Oh, tingnan nyo. Ay, kinakabahan ako dito ba? Magkano kaya to lahat? Ito, oh. Ginoo ko, unahin ko talaga yung importante. Ginoo ko, eh. Sa totoo lang, nangurog akong lawas ba?